Ito, nag-stack up na ito. Tapos ito, pag hanggang hindi yan siya mag-abot yan sa off, hanggang dyan lang siya. Ito siya.
Ay, hindi may abot.
Oo, hindi na mag-abot.
Timer mo yan, baka sira na yan.
Eh, umiikot naman.
Umiikot.
Oo.
Ah, baka mali lang yung pagsalpak.
Siguro, di ko alam.
Ay, hindi umabot.
Kaya hindi siya umabot.
Ito kahit drain na, wala pa rin.
Oo, nakadrain na yan eh.
Parang color game ah. Nang kita mo, may pink, blue, number na lang talaga kulang nito. Tatayaan mo na to.
Ewan ko, ba't ganito ang kulay nito?
So isa na naman problema ng washing machine ang ito troubleshoot natin dito. At kung bago ka pa lang pala sa channel natin, sana wag na wag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So isa siyang Panasonic Aquamax Plus 9.5 kilos yung size nito. So ang naging problema dito is yung kanyang drain valve. Yun talaga yung main issue nito. So yung drain daw doon sa switch, bakit pag dinidrain ayaw na. So tingnan ko yung kable para mapuputol na. So ito daw is mayroong purpose ito. So ang ginawa nila, tinalian nila dito. Yan. So meron na siyang ginawang paraan dyan na madrain siya yan, no? Pag inihila mo yun, siyempre doon lang makalabas yung tubig niya. So titingnan natin kung bakit siya nilagyan nito. Yan. So, kita nyo, bago lang siya madrain. So, titingnan natin dyan sa loob niyan. And kahit na ikut-ikutin mo to, wala talaga. So ibig sabihin, naputol na yan siya dito, kaya may tali na lang. So yun yung possible na nangyari dito. So open natin tong buong cover na to. So ayan yung tinutukoy ko kanina na mayroon na nga siyang tali. So ayan. So ang nangyari is naputol na yung, ito yung hinihila niya talaga. So bali isa na lang yung nakakapit doon sa parang magkahiwalay na ano, na lock. So ito kasing dulo nito, pinapasok to diyan sa loob niyan eh, para dumikit. Ayan oh, pinakapasok siya diyan ng ganyan. Kaso naputol na nga yung kabila, kaya tinalian na lang siya ng ganito. So nakaganyan na siya. So gagawin natin dito, papakita ko sa inyo yung diskarte para mabalik nyo ulit yan. O yung ito masiswitch natin ulit yan, mahihila natin na hindi na natin lalagyan ng taling ganito. So pwede rin naman yung ganitong mga idea. So kaso nga lang, kapag nag-drain ka, so lagi mo siyang hihilain kasi hindi mo mabibitawan yun. So ngayon, ito na, tinanggal natin yung pinaka-bulb niya. So madumi yung bulb niya.
Yan, papalinisan na lang natin yan, no? So may mga naiwan pa. Meron pa nga kawil na nakapasok dyan, no? So pag nalinis na yan, so ito, kailangan din linisin nyo rin yan. Bingi man. Parang hindi na sa kanya itong timer na to.
Yung?
Parang hindi na sa kanya yung timer. Dito sa taas yung
Timer na yan, parang naalala ko yan, bagong bili yan.
Kaya pala.
Kay
Kasi pag ganun dapat yung laki, nandito dito siya. Dito ang patay niya. Yan.
Kasi hindi na yan mag-ano, bili Ha?
Dito yung patay niya, oh. Dito talaga.
Oo, oh, diyan talagang patay niya.
Tama siya.
Ha?
Tama.
Hindi siya sa off?
Hindi. Kasi iba yung guide, oh. Iba yung guide. Ayan ang guide, oh, nakapaganyan eh. Ganyan salpak niya. Kaya dito, wala, hindi babangga yan.
Diyan talaga.
Pero umikot pa siya, nakabangga. Yun, namatay na siya. Yan, ganyan talaga siya.
Ganyan talaga, ganyan lang ang patay niya.
Tulungan natin Para bumaba. O yun, oh. Hanggang dito ang patay niya.
Oo, hanggang dyan lang. Hindi siya dito sa street. Hindi siya dito sa off.
Yun, lahat na magagawa dyan. Ganyan na yung timer na napalit eh.
Kaya nga.
Hanggang dito lang. Importante, magana siya.
Oo, gumagana.
So, kailangan nakaangat ito konti kasi nai-stop siya eh.
Oo, minsan naga-stop.
Nag-stuck siya dyan, oh. Ayan, oh, nawala na. So, lipat naman. Matagal. Okay naman yan. Gumagana pa naman. So, balik tayo dito sa tinanggal natin na bulb na to. So, ito, may kumuha na ako ng manipis na alambre. So, ayan, oh. Mapapansin nyo, binutasan ko lang sa tabi. So, yan. Tapos, kinabitan ko siya ng alambre na pa ganito. So, ayan, oh. Inipit ko lang siya ng ganun kasi naputol yung kabila niya. So, hindi na mag-ilak yung pinakadulo nito. So, yan siya. So, ibabalik natin siya sa dati. So, halos wala naman tayong binago na iba dyan. So, babalik natin sa dati kasi importante yan para once na isi-switch mo yung bulb na yan, kahit hindi mo na siya hilain, hawakan na, kasi kagaya kanina, kailangan mo talagang hawakan yun dahil hindi yun, pag binitawan mo yun, mamamatay ulit yun. Hindi siya magdi-drain. So ngayon dito may diskarte ito bago siya nyo ibabalik. Kailangan hanapin nyo muna yung guide niya. So di ba nakaganyan. So dapat hanapin nyo, ikutin nyo siya ng bahagya para yan o, nakaganto. Pumasok siya. Yun. Kasi pag diniretso niya ng salpak ng ganun, so mahirapan kayo, hindi yan tatama. So kailangan nakalihis kayo. So ganyan ang ginagawa nyo, itinutulak nyo. So, ngayon bumabangga siya. So mas better na i-ganyan nyo muna siya bago nyo itulak ng ganun. Yun.
Pasok na kagad yan siya. Hindi yung pupersahin nyo siya na may bumabangga sa kanya tapos hindi nyo, tapos bigla nyo ipipilit na ipasok. So ito na siya ngayon. Pwede na natin ikabit yung kanyang mga screw. Kaya mapapansin nyo dito sa ginawa natin, so wala naman tayong dinagdag na iba dyan. So yun lang ang kailangan nyo gawin dyan. Lagyan nyo ng isang alambre para kunyari nakadugtong siya din. Yan siya ngayon. Kasi ito yung maglalak sa kanya, yan o, yung nakatupi na yan. So ganun din. So wala yung nasa dito sa switch. So yan. So umpisa natin panglagyan na. So para matistingan natin yan. So pag pinit natin kagaya doon kanina, dahil nga hinahawakan lang siya. So dito hindi na siya ganun ngayon. So at kung mapapansin nyo, para siyang merong leak. So hindi pa yan siya naka-drain pero may tumatagas na na tubig. So walang problema yan. Ang gagawin nyo lang, i-exercise nyo lang yung switch sa drain para matanggal nyo yung dumi doon na kumalang man lang doon sa gilid. So matatanggal yan. So kagaya nito, yan na siya. Oh. So pinipihit ko na siya. Yan, di-drain natin hanggang sa mawala yung parang leak na naiwan na dumi. So ganun lang yun pag ano nyo siya. So ikot-ikutin nyo lang yung drain niya paulit-ulit hanggang sa matanggal yung nakakalang na dumi doon. So ayan, meron pa rin siyang kaunti. So ayan. Ngayon i-observe lang natin to siya hanggang saan matatagal ba maubos yung kanyang tubig dito. So gusto natin yung ganyan is mawala talaga para walang masabi yung may-ari na ginagawa natin. So ulit-ulitin ko lang yan i-drain hanggang sa matanggal ko siya. So ganun lang yung gagawin natin dyan. So pagka ano, buhay naman, bukas. So ganun lang yung gagawin natin paulit-ulit. So ngayon kasi naglalagay tayo ng tubig pa. So yun naubos na kanina. So ayan, inulit ko na naman. So titingnan natin kung mawawala ulit siya. So ito, nakapatay na siya. So hintayin natin na mag-stay din na wala na talagang dumadaan dyan. So ayan, kalalagay lang ng tubig natin eh. <coughs> So drain ulit natin siya. And then, so ganun lang, ulit-ulitin nyo lang yung pag-pihit nito. Close open, close open lang naman ito. So ayan, para makita nyo talaga na nawala na siya. So bago nyo siya titigilan ng ganun. So ayan, hanggang dito na lang muna. Baka mayroon kang mga katanungan dyan, pwede mo naman i-comment sa comment section natin dyan. At kung bago ka pa lang pala dito sa channel natin, sana wag na wag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So stay safe and goodbye.